Meron pong bad news at good news. Unahin natin yung bad news dahil siguradong matutuwa tayo mamaya naman sa good news. Ang bad news po, talagang malaki ang sakop nitong super typhoon na ito, expected super typhoon. At ito po ay nararamdaman na sa ilang parte ng ating bansa. Katulad po dito sa aming probinsya sa Romblon. Ito po ay Banton, Romblon, isang maliit na isla na noong nakaraang bagyo ay matindi rin po ang salanta, matindi po ang pinsala dito sa aming maliit na island. Lalo na sa case namin dahil yung aming negosyo ay nasa tabing dagat lang, nasa pier, nasa port. Kaya kailangan talagang lumikas. So ngayon, lumilikas na. At medyo malungkot talaga dahil sa tuwing may bagyo, ganito ang aming sistema. Ganito ang aming ginagawa. Pero ngayon, habang tayo ay nag-aasikaso ng ating negosyo, merong good news. Hindi lang ito basta-bastang good news eh. Sa gitna ng mga sakuna at ganito ang maririnig nating balita ay siguradong matatabunan yung masamang nangyayari sa ating bansa dahil sa tingin ko ito po ay or mas maraming Filipinos ang matutuwa dito sa balitang ito. Ito naman ay expected na. Pero hindi natin inasahan na sa gitna ng mga sakuna, sabi nga first quarter daw ng 2026, maaresto etong si Bato. Pero eto at napaaga, lalong magiging masaya ang Pasko ng mga victims ng EJK ng dating Pangulong Duterte sa kanyang paglunsad nga ng war on drugs. Ito po, ICC naglabas na ng warrant of arrest laban kay Bato de la Rosa. Yan po ay ayon kay Ombudsman Crispin Remulla. Yan po ay balita na rin sa lahat ng media network, mainstream media at syempre, ito po ay pinag-uusapan na rin sa social media ng mga kababayan natin. Mas marami di hamak ang natutuwa pag binabasa at chinecheck natin ang comment section. Ayan. Ito rin po, balita sa GMA News. The International Criminal Court has issued a warrant of arrest against Senator Bato de la Rosa, Ombudsman Remulla said on Saturday. The Department of Justice, however, said it is verifying the information. So, hindi pa verified ng DOJ, pero sa tingin ko, ito'y totoo na eh. Andyan na eh. GMA News Online contacted De La Rosa's office to get their comment but has yet to receive a reply as of posting time. Nasaan na kaya si Bato? Ano kaya ang nangyayari sa kanya? Na kamakailan ay mukhang Hindi mo masyadong makita, hindi masyadong visible sa social media etong isang ito. At titignan natin kung sino pa ang susunod. Bago siguro magpasko, mas marami pa ang maaaresto ng ICC or mas marami pang warrant of arrest ang ilalabas ng ICC. At sino-sino yung mga yon? Isama na rin natin si Bong Go at si Sara Duterte sa mga nakalinya dyan sa mga aarestuhin ng ICC. 'Di ba? Good news. At sana maya-maya magkaroon din tayo ng good news na ang bagyong ito ay hindi naman talagang manalasa. Sana kahit papano, sa halip na mag-intensify, sana kahit papano ay matunaw at humina ng konti. Mag-ingat tayong lahat.